Nagbalik na sa normal ang trabaho sa Iloilo Provincial Capitol umpisa ala-1 kaina sang hapon, matapos ginsuspend agud masiguro ang safety sa mga tawo kasunod sang nagluntad nga linog kagab-i. Ini matapos ang ginpatigayon nga inspeksyon sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag Provincial Engineer's Office. Sa interview sang Bombo Radyo kay Alfonso Baldonado, Deputy Incident Commander kag Division Head Admin sang PDRRMO, iya ginpahayag nga ginbuksan kag ginapang-inspeksyon ang tagsa ka bahin sang Kapitolyo agud masiguro nga wala sang dapat kabalak-an matapos ang linog nga nagluntad kagab-i. Ginpasiguro man sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga ang ila ginamonitor ang sitwasyon para sa seguridad sang mga empleyado kag publiko nga nagatransaksyon sa Iloilo Provincial Capitol. Suno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ila ginpatigayon ang inspeksyon alas 5 kaina sang aga, kag base sa rapid visual assessment, may nakit-an nga mga crack lakip na sa header walls sa male CR sa ika-6 nga panalgan, kag may nakita man nga crack sa opisina ni Board Member Tupas. Apang ginpahayag sang PDRRMO kag Provincial Engineer's Office nga ini nga mga crack ginakabig nga mga minor lamang kag wala nagapakita sang seryoso nga structural damage.
Tanan nga mga offices ginapabuksan para nga ma-measure gid naton kung pila ka percentage gid kag kung ano ang damage siya kumpara sang before the earthquake and after that. Just to ensure that everybody will be safe. Kay mas mabudlay na iya nga, like, for example, mapabalik ka may matabo, better na iya nga hindi ka magpabalik, sige lang na ang evaluation kag wala may matabo. Ang tawag bala nga principle of think the worst. Kay para nga ti, di bala? Ang isa ka kabuhi is worth na sang there is a tendency nga mas mabaskog pa gid siya. Kabay pa hindi lang. Kay karon, kung i-move na sa liwat, hindi bala? Like for example, no, kung nakaidog ka na, kag i-move ka liwat, there is a tendency nga mas damaging siya.
Nabatian si Alfonso Baldonado, Deputy Incident Commander kag Division Head Admin sang PDRRMO.